Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Mario Francisco, shoutout kay User DM, shoutout kay Ronald Gutierrez, shoutout kay Rupino JR.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, tatlong video po araw-araw ang i-upload natin.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, sadyang mababangis at may masamang pag-uugali ang mga kasundaluhan ng Westrington lalo na ang kanilang emperor. Ang emperador nila ay naglaganap ng lagim sa aming mundo ng mga tao. Ang kanyang mga kasundaluhan ay inatasan niya na manakop ng mga lugar sa aming mundo at sakupin ang ibang mga sekta para mapasakamay niya ang mga ito. Dahil sa mga nangyayari ngayon sa aming mundo, ang aming pinuno ay nais kami pumunta sa Imperyo ng Westrington upang kausapin namin si Emperor Dwayne. Naitigil na niya na ang kanyang ginagawa na pagsakop sa mga ibang sekta at sa mga lugar nito. Dahil kung hindi niya ititigil ang kanyang ginagawa, mapipilitan ang aming pinuno na labanan ang Imperyo ng Westrington. Kaya kami ay nandito. Ngunit sa aming pagtungo dapat sa Westrington, ang envoy ng aming pinuno ay nagsabi na ang mansyon ni Miss Eunice ay sinalakay ng kasundaluhan ng Westrington. Kaya mabilis kaming nagtungo rito upang tiyakin na ligtas si Miss Eunice. Dahil si Miss Eunice ay isa sa pinakamahalagang tao para sa aming pinuno. Dahil ang kanyang ama ay tinuturing na kapatid si Miss Eunice at ito ay kanilang kapamilya na. Sabi ni General Jimeno. At nang marinig ito ni Lin, agad itong nagsalita, kung ganon, ang inyong pinuno sa Elysium Gate ay tinalaga kayo upang puntahan ang Westrington at ang kanilang emperor. Para kausapin na itigil na ang kanyang ginagawa. Ito ay isang kadawagan, sabi ni Lin. Ang dapat gawin ng inyong pinuno na paslangin ang emperor ng Westrington. Dahil sa nangyari dito, ang pagpaslang sa mga walang kalaban-laban na kasambahay ay kamatayan din ang kapalit. Kung hindi ito gagawin ng inyong pinuno, ako na mismo ang gagawa. Tuldok, maaari ba akong sumama sa inyo sa pagpunta sa Imperyo ng Westrington? Sabi ni Lin. Nang marinig ito nila General Jimeno at General Roy, sila ay nagulat.
At si General Loy ay napabulong. Ano, ang prinsesa na ito ay masyadong walang pasensya. Nais niyang paslangin ang Emperor ng Westrington. Ang ganon gawain ay hindi basta-basta. Hindi alam ng prinsesa na ito na masyado mapanganib ang gusto niyang mangyari. Hindi madali mapaslang ang Emperor ng Westrington. Dahil ang mga nakabantay dito ay nagtataglay ng sobrang lakas na spiritual. At sa higpit ng pangangalaga ng mga kasundaluhan ng Westrington, hindi madali makalapit sa Emperor. Bulong ni General Loy. At si General Jimeno naman ay biglang napakamot ng ulo at nagsabi. Nauunawaan ko ang iyong galit, prinsesa, sa Emperor ng Westrington. Na kahit kami ay sobrang galit na galit sa ginagawa ng Westrington na pumaslang ng mga tao na walang kalaban-laban. Ngunit hindi ganon kadali upang gawin namin ang nararapat na kaparusahan sa kanilang Emperor. Masyado malakas din ang Emperor ng Westrington. At ang mga general niya ay nagtataglay din ng sobrang lakas na spiritual. At kapag ginawa namin paslangin ang Emperor ng Westrington, magkakaroon ng isang malawakang digmaan laban sa ibang-ibang sekta na kapanalig ng Westrington. Laban sa aming sekta. Kapag nangyari iyon, madaming masasawi at ito ay ayaw mangyari din ng aming pinuno. Kung sa pakikipaglaban lang, kahit kailan hindi sumuko at natakot ang aming pinuno sa sinuman. Kahit sa hari pa ng mga demonyo. Sabi ni General Jimeno. Kaya iniiwasan din ng aming pinuno na mangyari iyon. Sabi ni General Jimeno. Nang marinig ito ni Lin, siya ay medyo kumalma at napagtanto niya na tama nga ang mga sinabi ni General Jimeno. At ito ay nagsalita. Kung ganon, dapat hindi nga madawit ang pangalan ng Elysium Gate sa pagpaslang sa Emperor ng Westrington na inyong tinutukoy. Kaya kung ganon, kami ng aking nobyo ang gagawa nito. Kailangan ko na siyang makita. Sabi ni Lin. Nang marinig ito ni General Jimeno at General Loy, sila ay napakamot ng ulo. At maya-maya si General Jimeno ay nagsalita. Kung iyong mamarapatin, mahal na prinsesa, nais ko sanang malaman kung saan mundo ka nagmula. At sino ang iyong tinutukoy na nobyo na kuya ni Miss Eunice? Ano ang kanyang pangalan? Sabi ni General Jimeno. At nang marinig ito ni Lin, siya ay nagsalita at nagbago ang kanyang pag-uugali kanina nang siya ay unang tanungin ni General Jimeno. Si Lin ay nagsalita. Ako ay nagmula sa lugar ng mga elf. Ang aking ama ay hari ng mga elf. At sa mundo namin mga elf, nakilala ko ang isang tao na napadpad sa aming lugar. At ito ay aking naging nobyo. Sa hindi sadyang pangyayari nahulog kami sa isang lagusan na nakakonekta sa mundo naming mga elf at sa mundo niyong mga tao ang lagusan na iyon. Kaya kami nandito ngayon. At dahil sa pangyayari sa lugar ng Westrington na inyong sinasabi. Dahil sa inutos ng aking nobyo na sirain ni Miss Eunice ang bentahan ng sasakyan sa nasasakupan ng Westrington, at si Miss Eunice ay pinasira nga niya ang bentahan ng sasakyan.
At nang malaman ito ng Emperor ng Westrington kaya siguro siya nagtalaga ng mga daan-daan na sundalo niya upang makapaghigantay sa aming ginawa. At kung iyon tinatanong ang pangalan ng aking nobyo, ay hindi ko din alam. Ito ay nawala ng kanyang memorya. Ngunit ito ay tinawag namin siyang Vin. Tuldok. Nang marinig ito nila General Jimeno at General Loy sila ay lubos pang nagulat. At si General Loy ay tinawag si General Jimeno upang kausapin. Mawalang galang na prinsesa ng mga elf. Hindi nga kami nagkamali. Ikaw ay nagmula sa ibang mundo at ang iyong katayuan ay isang prinsesa. Dahil sa iyong figure na pagtanto namin lahat ng iyon. Paumanhin sa aking inasal sa iyo kanina mahal na prinsesa. Sabi ni General Loy. At nang marinig ito ni Lin siya ay nagsalita. Nauunawaan ko kung bakit naging ganon na lang ang naging reaksyon mo nang makita mo ako. Kaya wag mo na isipin iyon. Sabi ni Lin at nang marinig ito ni General Loy siya ay nagsalita. Salamat sa pagbibigay unawa sa aking ginawa. At sa ngayon nais ko sana hilingin na kausapin ko saglit si General Jimeno, may nais lang ako sabihin sa kanya. At sinabi ni General Loy, General Jimeno, halika saglit, at mahal na prinsesa maiwan ka muna namin saglit. At ang dalawa ay naglakad ng ilang mga hakbang upang makapag-usap at hindi marinig ni Lin ang kanilang pag-uusapan. Maya-maya si General Loy ay nagsalita. Sa pagkakasabi ng prinsesa ng mga elf, ang kanyang nobyo ay nawala ng memorya. At hindi nito matandaan ang pagkakilanlan nito kaya sila na lang ang nagbigay ng pangalan at pagkakilanlan sa kanyang nobyo. Ngunit, kung ating iisipin, ang pag-uugali ni Master Darryl ay ganon na ganon. Ito ay tinatago niya ang kanyang pagkakilanlan upang hindi malaman ng iba kung sino talaga siya at kung ano ang kanyang katayuan. Dahil sa ganon pag-uugali ni Sect Master Darryl, nakakapunta siya sa iba't ibang mundo na hindi nakikilala. Sa tingin ko General Jimeno, na si Sect Master Darryl nga ang kanyang tinutukoy na nobyo. At kaya ganon na lang din ito mag-utos kay Miss Eunice. Si Miss Eunice ay napakataas ng katayuan sa ating mundo, na walang basta-basta nakakapag-utos dito kahit na si Sect Master Ambrose ay naiilang magsabi ng iilang gawain kay Miss Eunice. Si Master Darryl lang ang nakakagawa nito, sabi ni General Loy. At nang marinig ito ni General Jimeno siya ay nagsalita at sinabi, Tama ka nga General Loy. Si Master Darryl ay totoong nakabalik na sa ating mundo. Labis akong natutuwa sa mga oras na ito. Malaki ang maitutulong ni Sect Master Darryl sa pagpigil sa ibang mga imperyo na gumawa ng isang digmaan sa iba't ibang sekta. Lalo na, ang ibang nilalang na naninirahan sa ating dahigdig. Kung malaman nilang nagkakagulo ang mundo ng mga tao ay sasamantalihin nila ito upang ang buong sangkatauhan ay kanilang makubkob.
Sabi ni General Jimeno. At nakakatiyak din ako General Loy, na hindi pa rin alam ng prinsesa ng mga elf, kung sino at ano talaga ang katayuan ng kanyang nobyo. Kaya magmadali ka na, dalhin mo na siya sa Imperyo ng Elysium Gate Sect, para makita din siya ni Sect Master Ambrose. At nakakatiyak ako na nandun na din sila Miss Eunice at si Sect Master Darryl sa mga oras na ito. Papasama ko sa inyong pagbalik ang ibang kasundaluhan upang maging ligtas ang inyong pagtungo sa Imperyo ng Elysium Gate. Sabi ni General Jimeno. At nang marinig ito ni General Loy siya ay tumugon. Tama ka nga General Jimeno. Kailangan na nga namin bumalik sa Imperyo ng Elysium Gate. At ang dalawa ay magkita na. Bago din gumawa pa ng isang gawain na makakabigay panganib sa ating ang prinsesa na ito. Sabi ni General Loy. At mabilis na bumalik si General Jimeno sa harapan ni Lin at sinabi. Mahal na prinsesa, maaari na kayo umalis ngayon. Kasakasama ang iilang mga sundalo na aming daladala. At si General Loy ay kasama mo din sa pagtungo sa Imperyo ng Elysium Gate. At ako kasama ang libo-libong sundalo ay magtutungo na sa Imperyo ng Westrington upang ibigay ang mga salita ni Sect Master Ambrose sa kanilang Emperor. Sabi ni General Jimeno. Nang marinig ito ni Lin ito ay nagsalita. Ambrose pala ang pagkakilanlan ng inyong pinuno ngayon. Kung ganon, mag-iingat ka General. Salamat ulit sa kabayo na ito. At General Loy, maaari na tayong umalis upang tumungo sa inyong imperyo, sabi ni Lin. Nang marinig ito ni General Loy agad ito tumugon at sinabi. Oo mahal na prinsesa. At si General Loy ay sumigaw. Kayong mga sundalo na itinalaga ni General Jimeno na sumama sa aming pagbalik sa ating imperyo. Maghanda na kayo, tayo ay aalis na. Ang mga kasundaluhan na tinalaga ni General Jimeno ay mabilis na nagsikilos. At sila General Loy at Lin ay nagpasya ng umalis. At habang sila General Loy at Lin kasama ang ilang mga kasundaluhan na umalis patungo sa Elysium Gate, si General Jimeno ay pinagmamasdan ang mga ito. At sinabi sa kanyang sarili, mukhang hindi na namin kailangan mag-alala pa. Lalo na si Sect Master Ambrose ay masyado nang nangangamba sa nangyayari sa aming mundo. At dahil nandito na si Master Darryl lalo na ang kanyang nobya ay may kakayahan din makipag laban. Nakakatiyak ako, nababalik na sa katahimikan ang aming mundo naming mga tao. Sabi ni General Jimeno. At maya-maya ito ay sumigaw. Magsihanda na kayo. Tayo na ulit tutungo sa imperyo ng Westrington. Kailangan ko ng isang kabayo. Ikaw, ako na muna ang gagamit ng kabayo mo. Sumabay ka na lang sa iba maglakad. Sabi ni General Jimeno at ito ay sumigaw. Tayo na magtungo sa imperyo ng Westrington. At sila General Jimeno kasama ang libo-libong sundalo ng Elysium Gate Ay nagtungo na ng Westrington.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!